Wala nang pakialam si Rhenz Abando kung import man o local, lahat sinusupalpal sa KBL ng Korea at sumisikat na Pinoy OPA player ngayon sa KBL, Koreanong-Koreano na. Nananatili ang pagiging top players ng ating mga Pinoy players sa KBL ng Korea. Malaking tulong ang ating Pinoy guard na si Ethan Alvano para sa top-seeded team ngayon sa KBL na DB Promy. Habang asset naman sa opensa at depensa ang ating isa pang kababayan na si Justin Gutang sa team nito na LG Sakers na dahilan kung bakit nasa top number 2 sila ngayon sa standing. Medyo nagkakaroon man ng struggle ang team naman ng highest paid KBL import at defending champ na si kabayan Rhenz Abando na anyang Red Booster ay nananatili ang init sa laro ni Abando. Nananatiling all out sa laro si Rhenz sa Red Boosters. Hawak ngayon ni Abando ang ilang mga disenteng mga numero sa KBL ng Korea, scoring 10.9 points, 4.7 rebounds at 1.5 assists. Nananatili ang hustle sa laro ni Kabayan kung saan ay nagbibigay ng hard time para sa mga opponent ng Anyang. Nito lang sa kanilang huling laro kontra KCC Egis ay muli na namang sumiklab si Abando kung saan ay wala na itong pinipili sa kanyang depensa. Maliban nga sa mga local player ng Korea na pinagbababalik niya ang bola, ay even ang mga matatangkad na international imports sa Korea ay supalpal na din ang inaabot kay Abando. Inaasahang muling makakalaro si Abando sa ating national team sa FIBA Asia Cup at sa FIBA Olympic Qualifying Tournament para sa ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas. Pero bago yan ay tuloy-tuloy pa rin ang pamimigay ng up to 6,000 pesos bonus ng legit betting site sa mundo na 1xBet sa inyong first deposit. Dito ay pwede kayong tumaya sa mga iba't ibang sports, especially sa basketball. Pwede na rin kayong tumaya sa mga paborito nyong team sa NBA o PBA. Maliban dyan ay marami pa silang mga casino games na tiyak na magugustuhan nyo. I-click lang ang link sa ating pinned comment at ilagay lang ang ating promo code na HOOPS1X para makakuha kayo ng bonus. At easy to withdraw and deposit dito gamit lang ang GCash o bank transfer. Kaya tumaya na at manalo sa 1xBet. Samantala, maliban kay Abando ay meron pa tayong kababayan na sumisikat ngayon sa KBL ng Korea. Ito nga ay walang iba kundi ang ating Korean National Team Killer Gilas Guard na si SJ Belanghel. Sa last KBL season ay nagpakilala na si SJ sa mga Koreano, pero nang dahil sa maalat pa ang kupunan nito ay hindi na ipakita ng buo ni SJ ang kanyang kakayahan sa team ng Kogas. Pero this season ay ang season para sa ating kababayan dahil bukod sa magandang stats ay tila unti-unti nang nakukuha ni SJ ang kilite ng laruan sa Korea. Try to imagine, kumakana na ngayon si Kabayan ng 20 to 30 points sa isang laro at isa nga sa kanyang weapon every game ay ang kanyang mga cold-blooded 3-pointers na nagbibigay ng problema sa mga opponent ng Kogas. Pero maliban sa kanyang performance sa team ay kapansin-pansin ang tila nag-iibang look ni SJ na kung titignan ay Koreanong-Koreano na ang itsura. Sa ngayon ay sumisikat na si SJ sa buong Korea. Maliban kay Abando ay malaking statement din ang pagbabalik gilas ni Belanghel kung saan ay subok na subok na sa ating national team. Sino ba naman ang makakalimot sa pagpapaiyak nito sa Korean national team sa pag-hit niya ng tres na ito?